Sa mga mahilig kumain ng barbecue dyan, may na-discover akong food tripan dito lang sa may Parañaque. Na grabe ang sarap ng barbecue nilang tinda. Yung tipong akala mo yung karne ng tosino yung ginawa nilang barbecue dahil sa kulay neto na sobrang lambot at malasa. Tapos ang sarap din ng pagkakaluto netong dinuguan na tinutungan sa gata. Kakaiba yung lasa niya kumpara sa ibang dinuguan dahil nangingibabaw yung lasa ng gata na may smoky flavor sa dulo. Bestseller naman sa mga madalas magpunta dito ay yung kanilang mga street food platters. May mga size kayong pagpipilian pero itong kinuha ko ay mega platters yung size. nine hundred ninety-five pesos naman yung ganyang kadami. May kasama na yung nine pieces na choice of stick, pwedeng mix katulad ng sakin. Tapos yung pinili kong kasama niyan ay crispy tenga, lumpia at kwek-kwek. May rice meal overload din sila dito na tag one hundred ninety-five lang. May kasama na po yan dalawang stick ng barbecue at isang ulam, pwedeng Bicol Express, laing o kaya dinuguan. Ang maganda sa barbecue na to guys ay ang lawak ng dining area nila na naka-aircon pa. Kaya sa mga naghahanap ng bagong putripan dyan ay tara subukan nyo dito sa may Pick Up Stick na matatagpuan nyo naman dito mismo sa may C. Aguirre Avenue, corner Tirona South, B F Homes, Parañaque City. Or pwede naman kayo magpa-deliver sa kanila via online delivery apps. Ito naman yung kanilang mga price list, i-post nyo na lang para mabasa nyo na maayos.
Chorizo de Cebu. Ayan. Mm. Ako kasi natikman ko na talaga, taga Cebu rin ako. Alam ko kung ano yung lasa. Ito talaga yun. Ito talaga. Sarap. Mm. Medyo manamis-namis yung timpla nila. Dahil guys, marami sila dito mga inihaw, ayan, mga street food style na mga pagkain. Tulad ng mga chicharon bulaklak, ayan guys. Pwede rin kayo dito magtagay guys. Ha? Meron din sila dito bar. Pwede kayong uminom. Ayan, tama-tama ito yung pulutan nyo. Ang sasarap ng mga inihaw nila. Mm. Yung kwek-kwek nila, parang may paminta na kasama eh. Oh. Yung mismo breading niya, may timpla. Malasa. Kahit hindi mo siya isawsaw. Mm. Laman, no? Giniling, ang dami. Chicharon bulaklak, ayan. Pwede kayo mamili kung deep fry or inihaw. So, itong inihaw, tikman natin. Kasi parang, ngayon lang ako makakatikim nito eh. Parang mas malasa to. Andun yung flavor ng ano eh. Yung bulaklak, yung laman. Andun. Unlike sa deep fry, yung crispiness niya, yung usual na lalasahan natin pag deep fry. Parang ito, nandun lahat yung lasa ng ano eh. Pati yung ano nila, yung sauce. Mm, mas masarap to. So yun guys, natikman ko yung mga on-stick nila. Napansin ko talaga, parang feeling ko ah, yung nagpapasarap talaga dito yung sauce nila eh. So ito yung pinaka-barbecue nila.
Namumula, oh. Sabi na. Sarap. Lasa pero biro. Mm. Yung quality ng laman nyo. Pasok na hanggang loob ng laman yung pagkakamarinate nito. Ang tagal siguro minarinate ito. Ang lambot pa. Tinutong sa gata. Ayan. Tikman natin anong pinagkaiba na ito sa ordinary na dinuguan. Ayan. Parang medyo mas ano to ah. May pagka-smoky flavor ah. Amoy niya. Medyo dominant yung lasa ng gata. Na hindi naman katulad ng iba na maasim, na medyo maanghang. Ito, mas lamang yung gata. Hindi malansa yung pagkakaluto. Ang sarap. Yun guys, oh, sa mga viewers natin dyan, uh, especially sa mga taga Parañaque, Pasay, malapit dito sa may B F Homes. O taga dito kayo sa B F Homes. Guys, kung naghahanap kayo ng solid na food tripan, yung may mga masasarap, malinis na inihaw, barbecue. Ang sarap ng barbecue nila. Pera biro. Ang galing ng pagkakaluto na ito. Parang masterpiece ata ito eh. Tama ba? Tapos kung gusto niyo tumikim ng dinuguan, ayan. But the best din para sa akin. Dine na kayo dito sa may pick-up stick. Ayan. Sa baba guys, kung mapapansin nyo, mukha siyang walang dining area. Kasi yan, doon lang yung order. Pero dito sa may second floor yung dining area nila. Malawak. Ayan. Popost natin yung exact location nila at open. Yun lang.